Yo! What is up sa mga taong nandyan? Back in again, it's another vlog na naman tayo dyan mga chong. Alright. Kumusta mga kapatid, sa panibagong araw na naman to at samahan nyo ako, meron tayong ire-restore na isang sombrero. At ito na siya. Ito yung ire-restore natin, itong sombrero na to.
Wow.
Wow! Ayan. Ang dahilan kung bakit ko to binili dahil ire-restore natin dito sa ating vlog. So ang issue nito ay faded. Ayan, ipapakita ko na lang sa inyo kung gaano ka-faded itong sombrero natin. Ayan. Okay guys, bago natin simulan itong restoration natin, ipapakilala ko muna itong sombrero na to. Ang tawag dito sa sombrero na to or style na to ay D-line script or double line script. Kaya sinabing double line kasi itong linya na to or itong mga burda na to ay meron siyang dalawang burda or dalawang linya. So meron ditong line na to, tapos meron pa siyang dito sa lining sa gilid. Yan, so kulay puti. So kaya siya tinawag na double line. So itong sombrero na to ay two-tone, black and yellow. Tapos ang may gawa nito ay ayan, Sports Specialties, tapos NHL. So yun yung tag niya. Ang materials na ginamit dito ay twill, twill lang. So yun yung manipis na tela. Green underbrim, sweatband niya kulay puti, at ayan, yang an yung snap, yang an. Ang issue lang na ito talaga ay yung faded lang siya. Pero sa loob, ayan, sobrang kinis pa. Ito try nating remedyohan itong sombrero natin na faded. So gagamit lang tayo ng Jobu. So itatry natin o re-remedyohan natin kung kaya niya bang gawing itim ulit itong ating sombrero. Ito nga palang sombrero na to ay ipi-PSG na natin. So hindi na natin ibebenta to, pansariling gamit na natin to. So tara, simulan na natin tong pagre-restore.
Ito na yung first layer natin. Tatapat lang natin sa araw. Patutuyuin. Okay guys, ito nga pala pagjojobos is first time ko pa lang. So makikita natin kung talagang dumikit yung ating nilagay dun sa sombrero natin. Ito na yung ating sombrero at medyo umitim-itim na, pero pag nilaban natin makikita natin kung ano yung itsura na itong sombrero natin. Kung ito ba ay kumapit yung nilagay natin or hindi, makikita natin. Pero pinapatuyo pa natin ngayon para kapit na kapit yung pinturang nilagay natin or yung Jobus. So far naman sobrang itim. So makikita natin kapag natuyo itong sombrero natin. So okay guys, ito na yung nangyari sa ating sombrero. Ayan, so makikita nyo. Medyo umitim naman na siya. Ayan. Ayan. So medyo umitim.
Sombrero.
Okay, so ito na yung kulay black na sombrero at ito na yung ginobos natin. Ayan. So mapapansin nyo, yan, medyo umitim na yung ginobos natin. Ayan. Yan, comparison.
Alright guys, ito na yung ating sombrero at ayan, na-jobos na natin. Napakita ko na sa inyo kung ano yung naging itsura na itong ating sombrero. Ayan. So ito yung naging remedyo natin dito sa ating sombrero para mabalik sa dati niyang kulay. Ayan, so medyo bumalik naman na. At medyo okay-okay naman na yung kulay, kulay itim na siya. So kung gusto nyong gayahin, so extra ingat na lang sa paggagawa ng jobus. So based sa experience ko naman, marami tayong pagkakamali. So meron ditong stain, ayan, kumalat yung itim niya. Tapos meron tayong na-jobusan dito sa baba. Tsaka umitim yung dito natin. So yung ibang ginagawa nila is nire-repaint nila itong sombrero. Sa akin hindi ko nire-repaint, ginobus ko lang para maganda pa rin yung tela, tsaka hindi titigas yung sombrero natin. So kung nagustuhan mo tong video na to, like mo na to. At kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na. So disente na siya ulit tingnan sa mata ng iba. So kapag sinuot natin to, medyo okay-okay na at hindi na siya fade. Dito ko na nga tatapusin ang aking vlog. Maraming salamat sa nanood. At sana meron kayong napulot na knowledge dito sa ating vlog. So hanggang dito na lang. Peace. I'm out.